Dali! Mukay ako! Dali! Oh, darling, ay naunsa na mangga? Unsa Mukay ka! Muka Wapakunta ka! sa kaliro! Lagi, lagi! Mukay, girane, oy! Dali ah! nga ha! Mura kumusta naman ka pre? Mura, gyapon pa nga! ka na ba? Sa una, asawa pa ta, pero karoon kumpare na! Alam nga, mo man kung gibiyaan! Gipuli man ni mo si Angel sa kuwa! Alam nga, ano, uuwi mo pagay Pero tayo, sa pre! Nalalaki na lagi karon pre! uyab lang ikag babae. Uy, dili success nga lalaki. Uy, napay gamay. Ha, ikaw na gamay? Gamay nga pag babae ba, unsa di ka? Ay, abi nako gimpit nga lalaki na ka. Wa pa na pre. Mangita man gyud gyapon kog Uy. Uy. Ya, asa man toy kaipon nga babae karon? Da, akong gibyaan. Gyalis dan ako. Unsa na man pud imong giilis? Lalaki na pod Babae. Kimo! Kisa man pre? Ako nga sawa, pre. Asa ah, na po'y kagikan? Kuy kuyo na po ka ng tumboy? Hala, pre. Magbuot lagi na siya, pre. Alam nga, nabuot siya asawa mo Darling, kalma, kalma. Pre, suga na yung mga sawa, pre. Uy, puro magmamaak, pre. Gusto man di mo, musulod ka dari or anahon ta ka dara. Pre, ato, saan ako, pre? Ha? Kaya lison na ta. Darling, with a minute. Dahil, ang bay malog mo bata mo dool sa mga Sulod dayon kay ang gigil ako okay. lagi <laughs> asa mo gikan itong boy nara mo gud migyad to gud ba nagsulod mo kino ina yo ano, na man tingog bigi na imong kadungog silingan <laughs> wa tay silingan dere puro ni lasang amo ah, gid dai ngan dere da tanan mo yo anin lasang kay tungod anang baba ni mo unsa <laughs> man nagukay ukay ka tong tumboy wala unsa <laughs> so kay nagukay -ukay, ukay ba bantog dai wa na ko ni mo ginaukay Kena na tumboy na ginaukay ka nang babagyan mo ba? Puro na lang ukay, ukay. Alangan, kumupa ukay ko sa'yo, mumubalibad man ka. Alangan, di kumubalibad na, huwag nga kapoy na kayo. Ikapoy na ka? Ikapoy na ka sa Wala, manggod. Dali. Ukay ako, dali. Darling, oy, naunsa na man Mumukay, ka. Unsa man? Mukay ka, wapakunta ka, sa kaliro. Lagi, lagi, mukay, girane, oy. Dali ah, tarong nga ha. Wala, Na? গান এনেকুৱা মই হৈছে গ'লে